Ibang balita tayo mga kabrigada, ang kasong plunder inihahanda raw laban kay V P Sara Duterte. Hinggil po yan sa cash advance sa confidential funds. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Malaki ang posibilidad na irekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang paghahain ng kasong plunder laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito ng one hundred twelve point five million pesos na confidential funds sa Department of Education na kinuha umano sa pamamagitan ng cash advance ng malapit na aide ni Duterte na hindi nagawang ipaliwanag kung saan ginastos. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior, dapat sagutin at bigyang linaw ng pangalawang Pangulo ang kwestiyonableng paglalaan ng pondo na na-withdraw sa pamamagitan umano ng tatlong magkakahiwalay na tseke na nagkakahalaga ng thirty-seven point five million pesos bawat issue. Sinasabing inilabas sa mga ito kay DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda at ang cash advances ay ginawa sa unang tatlong quarter ng twenty twenty-three. Kapag hindi anya na ipaliwanag ng sapat ang paratang, tungkulin naman ng Kongreso na ituloy ang kinakailangan legal na hakbang, partikular ang pagsasampa ng kasong pandarambong upang maprotektahan ang interes ng publiko. Ipinunto nito na pasok sa itinakdang threshold para sa plunder na fifty million pesos ang halaga ng questionableng C I F. Bagamat isang impeachable official si Duterte, hindi tulad ng presidente ay wala umanong immunity ang pangalawang pangulo at maaari silang masampahan ng kasong kriminal habang nasa pwesto. Ang binubusising confidential funds ay bahagi ng one hundred fifty million pesos na inilaan sa DepEd noong twenty twenty-three para sa mga programang layuning tugunan ang abuse prevention sa mga paaralan, anti-extremism efforts at counter-insurgency. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.